Guys.
<laughs> Hangyo lang gud.
Palit tagbuwak.
No?
Palit tagbuwak.
Wala kay pagkang gamay lang. Wala.
Afternoon.
Oh.
Ayan, pupunta kami kay Lita.
Oh, kaduo ra.
Ngayon pa lang ako ulit makabisita mula nung paglibing. Ayan si Berting may. Going to my sister. Bibisita kami sa aming sister.
Patay.
Hi guys. Bisita kami sa sister namin. Bye.
Namay kulang.
Bisita kami. Dito na kami sa Forest Lake.
Agi giring naman. Isirado na nila. San Pedro man na.
Anak man ma maagi ko mga kuan sa baboy.
Yan.
Mm.
Baho man ang kuan ko.
Muna Forest Lake.
Bibisita kami sa aming sister. Yan.
Ala, nag-anniversary sila oh.
Hmm.
Ah, anak pa niya.
Ah, ninana punta sa Portuguese.
Oo.
Yan, papasok na kami guys dito sa loob. Yan. Dali lang, dali lang puntahan si Lita dahil may may tatlong puno.
Amo pa. Hi, N.
May tatlong puno.
Naman sa hi, N. Na diri ang katong bugo nga kapitan.
Yan.
Na diri ting.
Ano kami sa Forest Lake. Bibisitahin namin ang aming sister. Yan. Ngayon lang ako makabalik dito mula nung nilibing siya. Kasi patapos libing, flight naman namin pa uwing Manila. Kaya ngayon ulit makadalaw. Yan, kasama namin si Berting. Anara. Hmm.
Ah, bago tayo.
Mm-hmm. Yan na guys. Dito na kami kay Lita.
Nara.
Nara oh. Hmm.
Nara oh. Sabi.
Hi ta.
Ninita.
Hi ta. Kadalaw na jud ko nimo balik ta.
Na si Willie ta.
Balik jud ko ta para makaduaw nimo balik ta.
Kuha na gyud imong kwarta.
Salamat ta kay naka na kunan jud nako ang kuan.
Kauban ko sa kwarta.
Hinay lang ta. Ta, salamat kay nakuha na namo ang gitaguan. Magamit tong sige pala.
Ha, adto sa mi inyo ta kay mosabat mi pangagdi nimo.
Para sa mita.
Hala, na pizza.
<coughs>
Ah, agi dali mo?
Di dali ra jud pud agion ni Berting kay gikan trabaho, pwede ra siya mohapit diri.
Ay, kada buntag kay agian niya kay na may motor.
Hmm. Hmm. Oh, mao. Ah, lipay, at least lipay na siyang ano na siya duawon. Secure na.
Hmm. Di na ko may asa ko ibutang.
Bye ta.
Nang mangho.
Basta may inyong balay kay atin may pangagji pang three days na nobena ngayon guys ni Lita dahil sa October one ang forty days niya. Ito po yung Forest Lake dito sa Manila, ah,